Magandang araw, mga kanegosyo, and welcome to Kanegosyo Coach. Ang topic natin ay hatid ng Kanegosyo Center at Go Negosyo. Naniniwala ba kayo na ang loyal customer base ang isa sa pinakamahalagang bagay na dapat nating pagtuunan sa negosyo? Sila ang dahilan ng tuloy-tuloy na kita at kung papaano magtatagal ang negosyo mo sa merkado. Kaya naman narito kami para i-share sa inyo ang mga strategies para mapanatili ang pinakamamahal nating mga suki. Ready na? Tara! Una sa lahat, kailangan ng kalidad ang iyong produkto. Hindi pwedeng basta-basta lang. Babalik ang mga suki kapag consistent ang quality ng inyong produkto at serbisyo. Siguraduhin na laging mataas ang standard ng mga produkto mo, kaya kahit gaano karaming competitors ang dumating, patuloy pa rin silang magtitiwala sa iyo. Quality is key, kasi kapag ang produkto mo ay substandard, hindi lang isang beses na mawawala ang customer, baka hindi na sila bumalik pa. Pangalawa, mag-focus tayo sa customer engagement or customer relationship. Hindi sapat na magbigay ka lang ng maganda at maayos na service. Kailangan mo ng personal connection sa mga customer mo. Huwag lang silang ituring bilang one-time transaction lang. Gumawa ng mga customer engagement programs like VIP membership or mag-send ng personalized messages paminsan-minsan para sa mga loyal customers. Pangatlo, communication. Keep the connection alive. Regular na makipag-usap sa kanila whether through social media, emails, or personal messages. Importante rin na makuha ang kanilang feedback or insights tungkol sa negosyo mo. Alamin kung satisfied sila sa products mo, ano ang nagustuhan ba nila dito, or may suggestion ba sila para for improvement, or may hinahanap ba sila na wala pa sa listahan ng mga ibinebenta mo. Ang kanilang mga preferences at feedback ay makakatulong sa mga magiging plans mo for your business. Pang-apat, sumabay sa mga trends. Karamihan sa atin ay mahilig makiride sa trends at kung gusto mong maging relevant, kailangan mo ring mag-adapt. Halimbawa, kung trending ang online shopping, mag-isip ka ng paraan para maabot mo ang mga customers mo kahit nasa bahay lang sila. Padaliin para sa kanila ang mga transaction para balik-balikan ka nila. Ngunit sa lahat ng ito, huwag kalimutan ang proactive customer service. Minsan, ang mga repeat customers ay nakakaramdam ng discontent kahit sa mga maliliit na bagay. Kaya mahalaga na maging proactive tayo sa pag-attend sa kanilang mga concerns. Ang bawat reklamo ay pagkakataon para maipakita ang iyong dedication sa pagpapabuti ng kanilang karanasan. Huwag maghintay magreklamo sila. Kung may issue, resolbahin agad. Ang mga repeat customers ay naghahanap ng value sa bawat pagbabalik nila. Ang susi sa pagtataguyod ng loyal customer base ay hindi lang sa pagpapakita ng magandang produkto or serbisyo, kundi sa pagbibigay ng halaga sa kanilang overall buying experience. Kaya mag-invest sa kanila, pahalagahan sila at siguradong babalik sila. Sana ay nakatulong ang limang paraan na to para mapanatili ang iyong mga suki. At kung ikaw ay Cebuana Lhuillier Kanegosyo Center member at kailangan mo magdagdag ng puhunan, pwede kang mag-apply ng Cebuana Lhuillier Microbiz Loan. Negosyo, simple sa Kanegosyo Center. Panoorin din ang ibang Kanegosyo coaching videos para sa karagdagang kaalaman.